Usap-usapan ngayon ang pagmumura at panduduro ni Janno Gibbs sa isang co-host na kanyang kasama na si Kitkat sa isang proyekto. Sa Instagram story ni Janno ay ipinost niya ang ilang screenshots ng komento ng netizen tungkol sa kanya. "You're becoming too professional on being unprofessional. The recent incident seals the deal on why networks you were once with couldn't have any less regret on picking you back. Ang ere mo. Ano bang napatunayan mo na? Oh wait, meron nga pala. Never punctual, disrespectful, and a plain misogynist. That's with Manilyn and over the bakod with Anjo lang Marco mo uy. Mind you with. With yan ha. Never straight up you and yourself alone." Saad ng netizen sa IG story ni Janno. Sa sumunod naman niyang story ay makikitang sinagot ng aktor ang netizen. "Ugaling basura. Ugaling squatter. Didn't your mom taught you how to respect women? Mahiya ka. Pareho pa namang mga babae anak mo." Sabi ng netizen kay Janno. 1. It's didn't your mom teach, not taught. 2. Mahiya ka. Naniniwala ka sa chismis. Sagot naman ng actor-singer sa netizen sa kanyang IG story.
Like, share, subscribe.